Yan mga katropa. Grabing kalalaki nito. Yan oh. Ayan pa oh. Grabe. Lalaki. Size comparison. Grabe. Ang lalaki.
Hindi, ito unti na lang. Ng mga anak.
So, eto na yung nakikita natin sa TV Patrol kay Noli de Castro. <laughs> Ayan, nakita ko rin ang personal.
Hmm.
Ano, love?
Laki. Ito pala hindi pa
Ha?
Yan, mga nag-iitlog na sa akin yan.
<laughs>
Grabe. Laki.
Sa mga malalaki yan. Parang isang LC na sasakyan. Ay,
<laughs> Land Cruiser na halaga na.
ano ulit si
Land Cruiser na, oh.
King Kong, bili ko dyan, 7 million, kasama yung ano, si Ann.
Si King Kong 7 million. Puta ragis. Ayun si Dagul oh.
Ah.
Yan ang original.
<laughs> Ayun na.
Hindi nga, kailangan din aldawa, maganda yung alaga mo kung pag ganyan, medyo, sa akin, for breeding naman eh.
Hmm.
7M.
Ito si King Kong.
Ano na?
Ganda.
Ang laki, di ba?
Mm.
Pag lumaki, di ba?
Mamaya, pakainin na ito lahat ha.
Ito, may dalawa pa sila.
Ang laki.
Oh, talaga naman.
Ayun, matindi doon.
Si Craig.
Hindi, pag tag-ulan, kastahan sila. December, itlogan na yan. Hanggang Mayo.
Yan po sila sa personal. So,
Buwan-buwan may itlog sila.
May itlog sila.
Bilis na sirkata.
Tapos hindi rin sila sabay-sabay na hatch.
yan, lupet na.
Hindi, 3 months bago mag-cut.
The best.
Buwan-buwan yan, December, may itlog na isang January, isang inahin yan, ha?
The best.
February, mga hanggang apat. Kaya sa isang